Hello mga kalods, so welcome back to my channel. This is Boy Gala Juan. So welcome to my channel. So may bagong episode na naman ako sa aking paglalakbay. So may na-encounter naman ako dito sa gate 3. So si nanay nagmamalimos. So nakaka-touch mo na isipin at sa kanyang ginagawa. So kayo na po husga. Tara, panoorin natin. So let's watch this. Thank you.
Beating like a drum, touch you right. Hold me, baby, call me.
Magandang gabi po. Ito naman po si Boy Gala Juan. So napapansin ko si nanay nagpapalimos ng 10 oras ng gabi. Ayan po. So kung nakikita niyo po. Kawawa na si nanay. Ay, halika. Nay! Halika.
Maraming salamat po.
Pagpasensyahan mo na yung bigay ko. Dapat nagpahinga na kayo, Nay.
Hindi po pwede eh.
Bakit po?
Nag-aahangad ako ng pambili ng gamot ko po.
Oh, nasa po yung mga...
Yun nga, wala namang tutulong sa akin.
Nasa yung mga anak niyo?
Nangangalakal po sila ngayong gabi.
Ay, Diyos ko po.
Ayun, tulong-tulong na lang.
Eh, yung asawa niyo po? Wala na po.
Mm.
Ano ba yan? Saan ba kayo nakatira, nanay?
Diyan lang po sa kabila.
Ah, dyan na ba sa may looban na yan?
Mm. Diyan lang po.
Diyos ko, nakakaawa naman eh.
<laughs> Nag-aano lang ako ng pambili ng gamot ko sa arthritis ko tsaka sa diabetes ko. Bukas nga wala na ulit.
Lagi-lagi ba kayo, nanay? Ngayon lang kita na-encounter, nanay. Ganito.
Lagi ako nag-ano, meron ngayon na lagi ako binibigyan ng ano, sasabihin sa akin, "Oh, yan, mag-ingat ka, mag-ingat ka." Nakamotor din siya, mabait siya. Tawag sa akin.
Hayaan mo, nanay. Kasi ngayon lang ako nakaano. So, baka susunod o bukas pangalawa, hayaan mo.
Sige, maraming salamat po ha.
Baka mapaghahandaan kita.
Oo, maraming salamat.
Nanay, pero ingat ka nga. Dapat magpahinga ka na. Alauna na, oh.
Ayun na nga, eh, gusto ko nga, eh. Kaso importante yung ano, yung gamot, eh. Makabili man lang ako kahit na tigi-tig-isa ang gamot.
Hayaan mo, nanay. Ay, Diyos ko po, para Joseph.
Sige ho, thank you.
Halika, nanay.
Ano yan?
Akin na yan. Dito ka, nanay. Kabila ka. Dito ka, nanay. Akin na yung kamay mo. Dumikit ka. Ate ka, nanay, ha?
Kay nanay. Lord, magandang gabi. So sa aking paglalakbay, di ko po akalain na may expect po ako ng mga encounter ng mga ganito. Lord, di ko alam at bigyan mo sana ako ng kalakasan na sana hinihingi ko na sana ito si nanay, pagalingin mo po sa kanyang arthritis o anumang pakiramdaman. Sa pangalan ni Jesus, Lord, ikaw po ang bibigay po ng kalakasan sa amin.
Amen, amen.
So Lord, tulungan mo ako sa pangalan ni Jesus. Sana pagalingin mo at huwalin mo ang kanyang mga sakit.
Amen, amen, amen.
In Jesus' name.
Salamat po, maraming salamat.
Hallelujah. Jesus' name.
Maraming salamat.
Jesus. Wala ka rin, Nay.
Ingat po kayo.
Baka pinagaling ka na sa in Jesus' name. Ha? Yun lang ang ano ko na, hindi sa pera, kundi ilakasan natin ang Panginoon.
Asahan ko oh, sige po. Oh, maraming salamat po. Alam niyo maraming hindi ka lang ikaw lang ang nakakausap ko.
Gising, gising yan. In Jesus' name.
Maraming salamat po.
Hallelujah. Hallelujah. Yun, nanay, ha?
Opo, opo.
Thank you. God bless po. Laban po, nanay. So, yun po ang mga guys, mga kalod. So, yun lang po ang mai-share ko bilang spiritual na sana kawawa naman po. Patay na po ang kanyang palang asawa. So, si nanay, ang kanyang mga anak nagpapalimos. So, tulong-tulong na lang. So, yun lang po ang aking sa abot ng aking mga kaya, kundi yung spiritual ko na kahinilingan na ang Panginoon natin ay alam ko laging nandyan siya, hindi tayo pabayaan. Amen. So, yun lang po mga kalods, so mga kaludi, mga idol. So, magandang gabi po and God bless po. So, yun lang po mga kalods. So, paki-like and share na lang po sa aking additional video sa ngayong gabi. So, maraming salamat po. So, touch po ako kay nanay. So, sana sa aking paglalakbay o bukas o ano, so puntahan ko yung nanay. Thank you and God bless po. Thank you. Bye-bye. Ayan po. Awa naman ang nanay. So, bilang anak, so ako kahit naman sino ay matatas sa ganitong oras. So, sa lahat ng mga magulang dyan, so sana at mga anak, so mahalin po natin ang nanay. So, huwag natin sila pabayaan. So, yan lang ang masasabi ko mga kalods, mga ka-idol, tingnan mo. So, dito po yan sa may gate 3. So, mga kalods, so habang ako sa aking paglalakbay, pauwi na ako, yan po na-encounter ko si nanay nagmalilimos. So, sana pagpalain tayo ng Poong Maykapal. So, bawat isa sa atin. So, God bless po at magandang gabi po. So, bukas na lang, bawi ako sa iyo, Nay.
Sa aking paglalakbay ulit. So, kahit pa paano, eh, maybe meron akong maibigay kahit sa abot ng aking makakaya. At least, kahit pa paano, bahala na si Lord sa atin. Ayan po siya, oh. Ayan po yan, guys, mga kalods, yung ginagawa ni nanay. Tuwing may nag stop na jeep o sasakyan o kotse o nakamotor, so nagpapalimos po siya. So sana, I hope sana maintindihan na at naunawaan niyo. So nag-iipon daw siya pambili ng gamot ng kanyang arthritis. Pero sinabihan ko na sana magpahinga na siya kasi gabi na at may bukas pa naman. Kawawa naman ang nanay. Yung nanay ko, mga kalodi, so hindi na po siya naglalakad, so nakahiga na lang po. So ang Diyos na po bahala po sa kanya. So at kami bilang mga anak din, so nilakas-lakasan na lang namin yung loob. Kahit pa paano nakapiling pa rin namin siya. Nanay, tabi ka, may sasakyan na. Nanay, salamat ha. Dasal ka, nanay, alis na ako ha. Sige nanay, bye-bye. Alis na ako. Bukas ulit, nanay. Sige. Oh.
Beating like a drum, gotta touch you right. Hold me, baby, hold me.
Yun nga po mga kalodi, so mga ka-idol, mga ka-utol, mga kalods. So, thank you at napanood nyo yung video ni nanay. So sana naintindihan natin sa kanyang sitwasyon. So thank you and God bless po. Pa-like and share na lang po sa mga bago kong update ng video. Thank you and God bless po.